Ayan, good morning, good morning po sa inyong lahat. This is Himala Vlogs. Saang sulok man kayo ng mundo naroroon, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi po sa inyong lahat, mga kahimala. Welcome back to my YouTube channel. Mga kahimala, may gusto lang akong i-share sa inyo. Ito po ay about sa pagkulay ng buhok, natural color. So, gusto ko i-share sa inyo kung paano mag-apply or gawin ang proseso gamit ang henna. Ayan, sa mga nagtatanong sa akin kasi henna ang aking pinangkukulay pag wala akong pambili dahil dito po sa amin marami kaming henna leaves dry. So, meron kami isang sako kaya sinasamantala ko at nakakalibre ako pag ang aking hair is may mga uban-uban na. So, ngayon po kasi medyo nangangati na naman ang aking ulo dahil meron na naman tayo mga alagad na mga uban-uban dyan. So, ayun, naisipan kong magkulay at ipakita sa inyo kung ano-ano nga ba ang ginagamit ko at inilalagay sa henna. Kaya, tara, pakita ko sa inyo kung ano-ano ang mga sangkap nito. So, ngayon, aakyat tayo dito sa taas kasi ang aming henna ay nakalagay dito sa taas, gawa ng wala nang space sa baba. So, ayan, dito tayo sa rooftop kung saan dito ako naglalaba. Ito yung mga istaka namin ng mga labahin. So, dito, nandito yung ating henna leaves. Ayan. So, ito mga kahimala. Kukuha ako. Ayan. Ayan po yung henna. So, dahon pa siya, no? Ayan. Ayan po siya. Ang gagawin ko dyan, i-blender ko siya. So, lagay natin dito. Kukuha ako. I-blender ko siya. Ayan, kailangan medyo madami. So, ayan siya. Then, after nyan, so okay na yan. After nito mga kalods, mga kahimala, pag pinblender ko siya, titimplahan natin siya. So, ayan ang itsura niya, no? So, bababa na tayo sa kusina para magawa natin to.
So, ayan mga kahimala, ilalagay natin siya dito sa mix. Ay, durugin natin siya. Ayan, dito sa mixer na to, dito sa ating blender. So, lagay niyo siya dyan para madurog siya ng husto. Ayan, then syempre, sasaksak natin para gumana, di ba? Ayan. Lagay natin dalawa natin siya. So, then takpan natin. Ayan. Takpan natin. At isaksak na natin siya. So, ayan mga kahimala, check natin kung powder na ba siya. So, ayan, powder na. Pwede na natin siyang ibuhos sa kabilang lalagyan. So, ayan ang itsura niya. Then, salin pa natin itong isa pa. Meron pa tayong natitira. Salin natin dyan. So, ayan. Lagyan natin lahat. Then, start ulit natin yung ating. So, ayan, check na natin siya mga kalods, mga kahimala. So, ayan, powder na siya. At isalin na ulit natin siya sa ating lalagyan. So, ayan. So, ayan mga kahimala. Next natin, kailangan ninyo ng black coffee. So, kung meron kayo yung nasa bote, ako kasi meron naman, pero ito po ay galing sa hotel. Eh, gamitin na natin pangkulay sa ating buhok. So, kumuha po kayo ng kape. Siguro kung sa mga kutsara is 2 kutsarang kape or kahit 3 kutsarang kape. Kasi ito po yung ating gagamitin pang tubig dun sa ating powder na henna. So, ayan. Kahit damihan nyo po yung kape, mas maganda po. Then, lagyan natin siya ng mainit na tubig. Then, yung pinakatubig natin na gagamitin sa ating henna. Then, kailangan din po natin ng itlog. So, ayan. Haluin natin yung ating kape. So, ayan yung black coffee. Then, yung itlog. So, ito po yung ating henna na binlender kanina. Then, lagay na po natin yung ating... At kailangan din po pala natin ng oil. So, coconut oil, olive oil, basta yung pwede nyo i-apply sa buhok nyo, pwede nyo pong lagyan yan. So, kahit isang kutsara po. Ayan, lagay po natin doon sa ating henna. Then, yung ating kape na tinunaw, yan naman po yung gagamitin natin ng tubig doon sa ating henna. So, ayan. At ilagay natin yung ating 1 egg.
So, ayan. So, ito yung ating henna. Tunawin lang natin yung ating itlog at lagyan pa natin siya ng kape. So, ayan po yung kape natin. Yan yung pinakatubig ng ating nilalagay. So, i-mix lang natin siyang mabuti. So, napakaganda po nito sa buhok, mga kalods, mga kahimala. So, napakaganda. Then, after nyan, hayaan lang po natin siya. Mas maganda kung 24 oras natin siyang ihayaan sa na ganyan siya. Tabi lang muna natin siya sa loob ng 24 hours. So, ayan. Then, mix lang natin siyang mabuti. So, napakaganda po nito sa buhok. Yun nga lang po, pag naligo tayo, talagang matagal. Kasi powder siya. Kaya dapat halong-halo at tunaw na tunaw. So, ayan. Haluin lang, haluin ng mabuti.
Few moments later.
Then, after nyo po siyang nahalo ng husto, kung meron po kayong mismar or cloves, kung tawagin sa English, ito po yun, powder. Lagyan nyo din po siya. So, maganda po yan sa buhok. Ayan. Then, haluin lang ulit natin yung ating henna. So, ayan na siya mga kahimala. Pero kailangan halong-halo pa rin po siya para matanggal yung buo-buo. Haluin lang siya ng husto. So, again, yun yung powder po natin, yung henna leaves natin na dry. Blender lang natin siya hanggang sa maging powder siya. Tapos, lalagyan natin siya ng black coffee. Yung pinaka-tubig, yun yung gagamitin natin. Tunawin natin yung kape. Lagyan nyo siya ng isang itlog. Lagyan nyo siya ng isang kutsarang olive oil or coconut oil na pwedeng, kahit anong oil na pwedeng nyo mai-apply dito. Tapos, lagyan nyo siya ng mismar kung meron po kayong mismar. Optional lang naman kung gusto nyo lang naman po. Yung iba po ang nilalagay dito is gatas. Gatas, kape, yan. Kanya-kanya, ano lang po, kanya-kanyang diskarte lang kung anong pwedeng ihalo. Pwede nyo rin lagyan to ng yogurt para mas shiny yung buhok nyo. Pero sa akin, okay na sa akin yung itlog.
So, ayan mga kahimala, hayaan ko na lang muna siya dito. Depende kung gusto nyo 3 hours, 5 hours, or 24 hours. Eh kasi naligo na ako, so bukas na ako mag-apply nito. Hayaan ko muna siya ng 24 hours na ganito. Ilagay ko lang siya sa ref. Walang problema kahit i-ref nyo siya. So, ayan. Continue tayo bukas para mapakita sa inyo yung pag-a-apply. Okay?
24 hours later.
So, ayan mga kahimala. Ito yung ating ginawa kahapon. Ito na yung itsura niya. So, ayan. Pwede na natin yan i-apply sa ating buhok. Ayan. Dito sa side, meron ako ditong plastic. At yung aking gagamitin gloves. Ayan. So, ayan mga kahimala. Nilagyan ko na lahat. Pwede ko na yan ibalot. Then, banlawan siya mamaya. So, lalagay ko lang siya dyan ng mga 1 hour para mas kumapit po yung kulay. Ayan, balutin ko lang siya. Pwede niyo siyang balutin ng plastic. O kaya, kung meron kayong hairnet, ayan, may hairnet kami dito. Marami kaming hairnet kasi pag magkukulay kami ni Madam. So, ayan, pwede niyo siyang balutin ng ganyan para hindi siya mag... So, ayan yung kulay niya, no? So, ayan mga kahimala. Balik tayo later. Mga 1 hour. After 1 hour, maliligo na ako para mabanlawan siya.
10 seconds later.
So, ayan mga kahimala, no? Ito na yung ating buhok. Ayan na. Ito na yung kulay. So, ayan na yung ating kinulayan kanina. So, nabawasan na yung pangangati ng aking ulo. So, ayan. Nawala na yung mga uban-uban. Ayan, meron man natira siguro, ilan na lang. Ayan. So, nakabawas ng pangangati ng ulo. So, pwede nyo gawin yan twice a week para mas kumulay ng husto. Kung gusto nyo pong kulay na kulay. Mahirap kasi magkulay mag-isa. Kaya ganyan. Ayan, sa mga nagtatanong kung paano gumamit ng henna, ilagay natin sa ating description para masundan ninyo kung ano yung pwede nyong ihalo sa henna powder nyo. So, may nabibili naman na henna powder na nakabox. Tapos, lagyan nyo na lang ng itlog. Ang pinaka-itutubig nyo doon is yung katas ng kape. Then, lagyan nyo ng konting olive oil or kaya coconut oil na pwedeng ipanglagay din sa inyong mga buhok. Pwede nyo i-mix doon. So, ayan mga kahimala. Bawas kati ng ulo. So, ayan.